Yun, isang mapagpalang hapon sa inyo mga idol. Meron ditong antigo na ng mga gamit. Yan oh, walang inilabas nito sa ano, sa merkado. Inang Berhen, wala pong inilabas na ganito, wala tayong makikita. Ito ay mga kaluma-lumaan na, na galing sa kanilang inay. Ito ay pinalilimusan. Antigo mga idol, P M sa naghahanap ng mga gantong antigo. Oh, ilang taon na ito, ano? Sa tingin mo may ilang taon na ito?
Yun, tanda na yan.
Ha?
Tanda pa yan sa akin.
Siya. Wala ho tayong kopya makikita nito mga idol. Sila talagang nag-iisa lang ito. So sa lahat ng mag-order, P M lang mga idol kung gusto niyo yung ganitong klaseng kasa. Ito ay Italy. Ano, kitang-kita sa Italia pa galing ito. So P M lang mga idol at kanyang pinalilimusan to ano sa makakursunada. Magsabi lang sa akin at pakakawala natin. God bless you more.